Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kamakailan ay nangyari na naman ang isang pagsalakay ng mga terorista laban sa mga sibilyan. Mga sibilyan na wala namang kinalaman na kahit ano sa pang-aapi sa mga Muslim, mga sibilyan na maaaring ang mga ito ay hindi pa nga nakahawak ng armas kahit kailan. Subalit itinuring ng mga terorista bilang mga kaaway at hinatulan na nila ng parusang kamatayan sa pamagitan ng pambobomba. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tuwing nang merong nangyayaring pagsalakay ng mga terorista ay hindi lamang natin nakikita ang kasamaan ng mga terorista, nakikita natin higit sa lahat ang kasamaan na dulot ng kamangmangan. Na tuwing nang merong nangyayaring ganito, na merong mga terorista na sumasalakay sa mga sibilyan, may mga Muslim na nagpapalakpakan, may mga Muslim na natutuwa na ang kanilang kapwa-tao ay napipinsala, kahit pa ang kapwa-tao na ito ay wala namang kasalanan sa mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang kamangmangan sa relihiyon ay isang sakuna. Sakuna na hindi lamang nakakaapekto sa iilan sa mga Muslim sa iisang lugar, bagkus ito ay sakuna nakapapahamak ng lahat. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga pagsalakay ng terorista ay hindi lamang pumipinsala sa mga nabibiktima nito, ito higit sa lahat ay pumipinsala sa mga Muslim. Ang mga kalaban ng Islam, tuwang-tuwa sila sa mga ganitong kaganapan dahil nagkakaroon sila ng dahilan upang apihin ang mga Muslim. Nagkakaroon sila ng dahilan upang gantihan di umano ang mga Muslim. At nagkakaroon sila ng dahilan upang ang mga Muslim ay katakutan na dahil dito ang mga Muslim ay gagantihan din nila ng pamiminsala dahil lamang sa pag-ayaw nila sa pananampalatayang ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagpatay sa mga inosente ay hindi kailanman itinuro saan man sa Quran at Hadith. Kahit mga hindi Muslim, alam nila ito. Kaya paanong magagawa ito ng matinong Muslim na mayroong sapat na kaalaman sa kanyang relihiyon? Hindi ito magagawa ng sino mang matinong Muslim. Ang gagawa lamang nito ay ang siraulo, baliw, naghahari-harian, nagtatapang-tapangan. Subalit ang katotohanan, siya ay duwag na naghahangad na puminsala sa mga tao na hindi naman niya kayang harapin ng harapan sa isang labanan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagpatay sa Islam ay pinahihintulutan lamang bilang parusang kamatayan na ipapataw ng gobyernong Muslim. Hindi ito pwedeng ipapataw ng sinumang Muslim lamang o grupo ng mga Muslim na nag-aangkin na sila ay nakikibaka sa landas ni Allah o kaya ay magtatayo sila ng kanilang huwad na pamahalaan.
Ang pagpatay na ito sa pamagitan ng parusang kamatayan ay pinahintulutan lamang para sa pamahalaang Muslim, na siyang pamahalaang Muslim din na nag-iisa na maaring magdeklara ng jihad laban sa sino mang pamahalaan o sino mang mga tao, gobyerno na mamamahala sa jihad at magtitiyak na walang karapatan nino man ang masasagasaan sa jihad, Muslim man o hindi Muslim, lalo na sa kanilang karapatan, sa kanilang mga buhay, ari-arian at maging sa relihiyon, na walang mapapatay ng walang habas, na walang mapagnanakawan o makakamkaman ng kanyang pag-aari, at walang sino man ng mapipilit na pumasok sa relihiyon. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang jihad na ito, ang lehitimong jihad ay jihad laban lamang sa mga sundalo ng kalaban. Mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa Khulafaur Rashidin, nauunawaan nila ng jihad ay laban lamang sa mga sundalo ng kalaban at ang mga sibilyan ay hindi dapat madamay. Ang punong kahoy ay hindi dapat madamay. Ang mga gusali ay hindi dapat madamay. Ang mga simbahan ay hindi dapat madamay. Ganito ang pag-unawa ng naunang henerasyon ng mga Muslim hanggang sa dumating ang bidaa na ginawa ng mga terorista na sila ay nagkaroon ng sarili nilang interpretasyon sa relihiyon at sino mang tao, sino mang Muslim ang taliwas ang kanilang pag-unawa sa baluktot nilang ideolohiya ay itinuturing nilang hindi Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang terorismo ay kalaban nating lahat. Ang terorismo ay kalaban ng mga hindi Muslim at kahit ng mga Muslim. Kung ang mga hindi Muslim ay nalalaman nga nila ang hangganan ng kung sino ang maaring labanan sa isang labanan, paano pa kaya tayo? Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, patuloy ang ating pangangaral tungkol sa bagay na ito, sa jihad, na siyang tinutukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dhurwatu sanamihi, ang rurok o ang tuktok ng Islam, ang jihad. Subalit ito ay hinahijack, ito ay pinipirata ng mga nagpapanggap na sila ay nasa jihad at nagiging dahilan upang ito ay maling maunawaan ng mga tao, musliman at mga hindi Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, meron tatlong pangunahing propaganda ang mga terorista. Mga terorista na sa katotohanan ay mga kriminal, subalit sila ay nagagawa na pagmukhaing mga bayani ang kanilang mga sarili. Ang una nilang propaganda ay ang angkinin ng ginagawa nila ay jihad. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, oo, komplikado ang jihad. Subalit ang usapin na ito ay maaari nating masimplify sa pamagitan ng pagsangguni sa mga saligan nito.
Ang jihad, unang-una, ay maaari lamang ideklara ng isang pamahalaang Muslim na merong teritoryo, na merong gobyerno, merong pondo, merong soberenya. Pamahalaang Muslim at hindi lamang kung sino-sinong tao na psychopath o may sakit sa pag-iisip. Ang jihad, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ito man ay mangyayari sa anyo ng pakikibaka sa pamagitan ng armas, ito ay marapat na laban lamang sa mga sundalo ng kalaban, sa lugar ng labanan, sa panahon ng labanan. Hindi maaring madadamay ang mga sibilyan kahit nandoon pa sila sa lugar at panahon ng labanan. At hindi maaring pipinsalain ang sundalo ng kalaban na off-duty, na wala naman sa labanan. Kaya paanong magagawa ng sino mang mananampalataya na siya ay mamiminsala ng mga hindi Muslim na tahimik na sumasamba sa kanilang simbahan at hindi naman namiminsala sa mga Muslim? Sasabihin ng mga tarantadong to, bakit may simbahan sa Marawi? Bakit sa inyo ba ang Marawi? Para kamkamin ninyo ito at pagbawalan ninyo ang mga tao roon na gawin ang kanilang gustong gawin nang hindi naman namiminsala sa Islam at sa mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi jihad ang ginagawa ng mga terorista, ito ay krimen. Pangalawa, sa propaganda na ginagamit ng mga terorista ay ang pag-arte nila bilang mga Robin Hood o di umano ay mga tao na nagsasakripisyo na gumawa ng masama upang magdulot ng pakinabang sa mga mamamayan. Ng konsepto ng Robin Hood, ito ay mula sa isang karakter sa mga nobela na isinulat sa wikang Ingles ng grupo ng mga bandido na nagnanakaw, nang-hold up sa mga tao at ang kanilang mga nakukulimbat ay pinamimigay nila sa mahihirap. Krimen pa rin ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Al-gayatu la tubarrirul wasila. The end does not justify the means. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kahit pa ano ang sabihin nila, kung mali ang paraan ng pagkakatupad nito, mali pa rin ito. Sige, gamitin nila ang kanilang kinita sa kidnap for ransom, gamitin nila ang kanilang mga ninakaw sa kabutihan, wala pa ring saysay ito. Batil, kung ang sala ay hindi tanggap sa pamagitan ng wudu, na ang tubig dito na ginamit ay nakaw, paano pa kaya ang iyong sadaka na nanggaling sa nakaw? Walang saysay ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At pangatlo, na propaganda ng mga terorista ay ang kanilang maling interpretasyon sa alwala walbara. Ang alwala walbara, ito ay ang katapatan ng mga Muslim at ang kawalan ng kinalaman ng mga Muslim sa mga hindi mananampalataya. Katapatan ng mga Muslim sa kanilang kapwa Muslim at sa relihiyon na ito at anumang sagisag ng relihiyon na ito. At ang kawalan ng kinalaman ng mga Muslim sa mga hindi Muslim, lalong-lalo na sa kanilang mga paniniwala. Unang-una ang alwala walbara, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, totoo ito. Isa ito sa mga pangunahing katuruan ng ating relihiyon. Subalit, hindi nilalaman ng alwala walbara kahit kailan na tayo ay mamiminsala sa mga hindi Muslim, magnanakaw sa hindi Muslim, mga alipin ng hindi Muslim. Hindi ito nilalaman kahit kailan na tayo ay papatay ng hindi Muslim na hindi naman kalabang sundalo o gagawa ng anumang kawalang katarungan sa kanila. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ang natutulog ay hindi natin maaaring bubulabugin ng walang katarungan o hindi marapat, kahit pa ito'y hindi Muslim, kahit pa ito'y hayop, aso, pusa, ay hindi natin maaaring bubulabugin kung ito'y hindi naman nakakapinsala sa atin, paano pa kayang magagawa ng sino mang matinong Muslim na bubulabugin nila ang mga hindi Muslim sa pamagitan ng pambobomba sa kanila? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isa sa mga hadith na ginagamit ng mga terorista ay ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Muslimu akhul Muslim, la yudlimuhu wa la yuslimuhu. Ang Muslim ay kapatid ng kanyang kapwa Muslim. Hindi niya ito inaapi at hindi niya ito ipinagkakanulo. Hindi niya ito isinusuko sa kalaban. Ang mga terorista, ginagamit nila ang hadith na ito upang i-justify na marapat na ang mga Muslim ay makikipagtulungan sa kanila. Bibigyan sila ng panustos. O kaya kapag sila ay nagtatago mula sa otoridad, hindi tayo magsusuplong sa kanila at itatago pa natin sila. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito ay applicable lamang sa kung ano ang makatarungan, pero hindi sa mga kriminal. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mas marunong pa ba tayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam samantalang sinabi niya, la'anallahu man awa muhdithan. Isinusumpa ni Allah ang nagkukupkop sa kriminal. Isinusumpa ni Allah ang nagkukupkop sa kriminal. Isinusumpa ni Allah ang nagkukupkop sa kriminal. Pagkupkop sa iba't ibang mga pamamaraan. Una, ang pagtatago sa kanila ng literal at pisikal, at siyempre magiging kabilang na rin sa pagkukupkop ang obstruction of justice, ang pagpigil natin na matunton ng otoridad ang mga kriminal na ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marapat na maging malinaw sa atin ang usapin na ito. Nasukdulang itinuturo kasi ng mga terorista na marapat na makipagsabwatan ng mga Muslim sa kanila dahil ito ay kanilang karapatan bilang mga Muslim. Wala silang karapatan dito. Ang kriminal ay kriminal at marapat niyang pagbayaran ang anumang karapatan na kanyang sinagasaan kahit pa ito ay pagbabayaran niya sa mga hindi mananampalataya. Ang utang mo bilang Muslim sa isang hindi Muslim ay kailangan mo pa rin pagbayaran, gayon din ang utang na kinitil mo na buhay ay kailangan mo ring pagbayaran. Kaya walang pagtutulungan sa bagay na ito. Siraulo na lang ang makikipagtulungan sa mga terorista, ikukupkupin sila at ikukubli sila laban sa mga otoridad, at tunay na ang tao na gumagawa nito ay magkakaroon din ng bahagi sa sumpa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang hadith na ito na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagtatama sa propagandang ito ng mga terorista. Hindi magiging paglabag sa alwala walbara na ang Muslim ay mamumuhay ng mapayapa sa ilalim ng pamahalaang hindi Muslim. Katulad ng nangyari sa mga Muslim sa 13 taon nila ng pagtira sa Madina. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga sahaba ay hindi nagdeklara ng jihad kahit kailan. Hindi pinahintulutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang mga Muslim ay magpapasimuno ng kaguluhan sa Makkah sa loob ng 13 taon. Ito ang sunna na dapat nating sundin, hindi ang sunna ng mga kriminal. Ito ang sunna ng sugo na pinadala sa atin, hindi ang mga kriminal na walang iniisip kundi ang kanilang mga sarili. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi paglabag sa alwala walbara ang pagsusuplong sa sinumang kriminal na Muslim man o hindi Muslim, kahit pang otoridad na ito ay hindi Muslim. Ito ay sa kadahilan ng ang Islam ay nangangalaga sa karapatan ng tao sa kanyang relihiyon, buhay, yaman, pag-iisip, salinlahi at dangal. Muslim man siya o hindi Muslim ay meron siyang karapatan dito at ang Muslim ay marapat na nangangalaga sa mga ito. Kung hindi man siya ang otoridad sa pangangalaga sa mga ito, marapat siyang maging instrumento sa pangangalaga sa mga ito at hindi maging instrumento sa paglabag sa mga ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi kufur o kawalang pananampalataya ang pagsuporta sa mga otoridad laban sa kasamaan o kriminalidad. At lalong hindi kufur ang pagsusumbong tungkol sa mga pinaplano ng mga kriminal at kanilang mga pinagtataguan, dahil tunay na kung hindi sila masasawata ay dadami lamang ang kanilang kasamaan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga terorista, Muslim man o hindi Muslim, ay kalaban nating lahat. Kaya gusto ba ng sino man sa atin na tayo ay isusumpa ni Allah? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag natin tatangkilikin ang mga tao na ito dahil kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi tumatangkilik sa mga tao na ito. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Syarru qatla qutilu tahta adimis samai wa khairu qatla man qataluhu kilaba ahlin nari qad kana haula'i muslimina fasaru kuffara." Ang Khawarij, sila ang pinakamasahol na mapapatay sa ilalim ng langit.
Sila ang pinakamasahol na mapapatay sa ilalim ng langit. Na ibig sabihin, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung meron mang pagkakataon ay pahihintulutan niya ang digmaan ng mga Muslim laban sa mga terorista. Gayun din sinabi niya at ang pinakamainam na napatay ay yung mga pinatay ng mga aso ng impyerno. Na sino mang Muslim na mapapatay ng mga aso ng impyerno ang mga terorista, sila ang namatay sa mainam na kamatayan. Ang mga Khawarij, sila ay mga aso ng impyerno at sila ay mga Muslim, subalit tumalikod sa Islam o maaring ayon sa pananaw ng ibang mga scholar, hindi sila hayagan o tuluyang tumatalikod sa Islam, subalit ang kanilang mga gawain ay katulad ng gawain ng mga hindi mananampalataya. Gayun din, sa iba pang mga hadith ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa bagay na ito, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Kayo ay marapat na magtulungan, makiisa sa bawat isa sa kabutihan at sa takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. At huwag kayong magtulungan sa pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa aya na ito, makikita natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam kung anong panig ba ang papanigan ng mananampalataya sa usapin na ito ng mga terorista na kabilang sa relihiyon na ito. Tayong mga Muslim, papanig tayo sa katotohanan. Tayong mga Muslim, papanig tayo sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laban sa mga kriminal.